Hello everyone! Welcome back sa aking channel. This is Lipstick Mama Vlog, Buhay Probinsya. So guys, ngayong araw is magluto tayo ng malunggay. So ayan, kumuha ako ng malunggay para tayo magkaroon ng maraming gatas dahil ang baby ko ay tulog pa. So dali-daliin ko tong paghihimay ng ating gulay ngayong araw. So ito guys, nag-aano na ako, naghihimay na ako nitong malunggay gawa ng tulog pa si baby. So habang tulog pa to, kailangan ko talagang gumalaw ng gumalaw ng gumalaw dahil wala kasama, kami lang dalawa. Oo. Dahil yung mister ko is naghahanap buhay. So ang inyong lingkod, naghihimay ng malunggay. So tapos na ako niyan guys, mga kamama, matatapos na ako niyan. So ang gagawin ko naman is kukuha tayo ng tanglad sa labas. So ayan yung ating tanglad. Dahil masarap itong ihalo sa ating malunggay. Ito yung bigay ng aroma sa ating gulay. Ang tawag naman nitong gulay na to is sa Bisaya pa is maglawoy ko. Lawoy malunggay. Oo, so kukuha tayo dyan. Tapos kukuha tayo ng isang tangkay. Yan. Then atin yang anuhin yung itutupi natin yan. Pero kukuha din tayo nitong ating kangkong. Kangkong sa tuyo. Hindi siya sa basa kasi kung basa sa may ano yun, tabing ilog, 'di ba? So ito siya, kangkong sa tuyo. So ayan, kukuha tayo dahil masarap ang may kangkong na lawoy. So pinay ko siya at hugasan ko to dahil panay ang ulan dito sa amin. So tumatalsik itong ano lupa dyan sa mga dahon niya. So ang dumi-dumi pag hindi mo siya hugasan, mayroong mga buhanging brown. Kasi nga 'di ba lupa. So pinipili ko lang yung walang ano, walang tawag nito, yung walang kinagatan ng ano, ng shell. Alam mo yung shell, ay shell, snail, ay snail, sorry. Mali-mali na yung English. So pinipili ko yung magandang dahon gawa ng maraming yun, oh, may butas-butas. Ano yun siya, pinagkakain ng snail. Oo. So pang ano lang to, pang ayan, ang daming lupa. So kailangan talaga siyang hugasan. Ibababad ko to siya yan sa pitchel. Ayan, pinabad ko yan. Nilagyan ko yan ng asin. So habang andyan pa rin si baby sa duyan, inuugoy-ugoy natin dawa ng hindi pa tayo tapos. So ayan, saan tawag to? Tinupi-tupi ko na yung ating tanglad. So after ko tupi-tupiin guys, tatakbo tayo doon sa aming bahay. So doon tayo magluto ng ating gulay. Gawa ng dito sa ating kinalagyan ngayon is sa tindahan lang to. So pupunta tayo doon sa bahay para maggulay tayo doon. Magluto tayo ng gulay. Okay, so samahan niyo ako doon sa kusina namin. Gawa ng, syempre, malayo-layo siya ng konti. So bago tayo pumunta, liligpit ko muna tong ating kalat. Oo. Yan, ligpit na natin. Tapon natin sa labas at tatakbo na tayo doon sa bahay. So iwanan ko muna yan si baby sa duyan. Oo. Yan, tatakbo tayo, tatakbo. So tara na guys, takbuhan na. Takbo tayo, takbo, takbo ng takbo. Kasi kung hindi ako tatakbo guys, tapos iiyak yun. So syempre babalik ako, 'di ba? So ayan, bibilisan natin pumunta ng kusina. Kay parang magluto na tayo nitong ating gugulayin. So ayan na lang pintuan ng kusina. So open the door please. So ayan. Welcome to the kitchen. Let's tayhop-tayhop the kalayo everyone. So itong apoy means kalayo yan sa Bisaya. So ato asa siyang lagyan og panggatong in Tagalog. So hihipan ko, inipan ko siya para lumakas yung apoy. Kasi iniwanan ko siya kanina guys, gawa ng ano siya mga kamama. Nagpakulo ako nitong takuri, gawa ng pag umano to siya, pag kumulo, ito ang ililipat ko dito sa may so ganun ang technique na idea, yung idea ang ginawa ko kasi kung alam mo naman may baby ako, 'di ba? So tapos pang magsabing pabili, ang hirap magtakbo-takbo. So ayan na, hugasan ko na itong ating kawaling napakarumi yung takip. <laughs> So actually guys, hindi niya to takip-takip to siya ditong malaking kaldero namin. Kaya lang gina siya dyan sa kawali. Gawa itong kawali na to is yung takip nito is nabasag ata. Oo. So nagkasya naman yung takip ng ano kalderong malaki. So ayan, hinugasan ko na siya. O, hinugasan ko siya ng tubig ulan kasi dito sa probinsya ngayon guys is unlimited ang tubig ulan, unlimited water, rain water. So panghugas lang siya. So banlawan ko lang to siya ng ano, nung maliit ng tubig natural. So ayan, malinis naman siya. So yun. Ayan, hindi ko na pala siya binalawan. <laughs> So ayan, diretso na yan, diretso na yan. So ayan, ilagay ko na yung water. Pag kumulo siya, ilagay na natin yung ating ano, tanglad. Oo. Kasi pag inilagay mo yung tanglad, Na hindi pa kumulo, lalo siyang ano, uunahin siyang pagluto nung apoy, kumbaga mag-boiled siya, bumabango ng bumabango na yung tubig. So, at least pagka kumulo na, ready na yung aroma ng tubig para sa malunggay. So, huhugas ako ng paa guys, gawa ng babalik ako sa tindahan. So, di ba, iiwanan ko muna yung dali, tapos pagkatapos ng mga sandaling iyon is babalikan ko yun siya mamaya. Ayun, tapos na akong mag-ano guys, maggulay. So, naglaba naman tayo. Oo, so ito, labada naman kasi gawa ng, alam nyo na, nanay, unlimited work. So, maraming maraming salamat everyone sa inyong panonood. Bye!